Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, isang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, may ginintuang kasabihan na huwag gawin sa kapwa ang masama sa atin. Gaw at gawin o kaya gawin sa kapwa <clears throat> ang uh, dapat ang, ang nais natin gawin sa atin ng ating kapwa. Sa madaling salita, ang masama sa atin, masama sa ating kapwa. Ang masama sa ating kapwa, masama gawin sa atin. Ito ang nagdudumilat na katotohanan. At ito ang dapat natin tandaan. Maaari kung nagkakasala tayo sa kapwa, sa ating kapwa, hindi tayo ang masisingil, hindi tayo singil. Maaring sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga anak, sa, o sa sino mang malapit sa atin, o anumang mahalaga sa atin. Halimbawa tayo masama sa ating kapwa, halimbawa, malayan, walang kwenta yan, baliwalain natin. So, hindi natin alam na ito ay babalik. Tandaan ito, kahit natin ito babalik at ito ang tinatawag na karma. O ito ang uh, uh, ganting galaw na kung ginawa mo sa kapwa, gagawin din sa iyo. Hindi yung yung nasaktan, hindi yung nagawa mong kasalanan ang maaaring gaganti sa iyo sa ibang paraan. Ngunit tiyak, balik at babalik. Iyan ang tinatawag na karma. Dapat na tayong maniwala sa karma. Kapag sa ating isip, ang gagawa tayo ng masama, dito iintra si Satanas. Lalo tayong tuksuhin ni Satanas upang gawin natin ang ating iniisip na masama. Kaya, upang hindi tayo makagawa ng masama sa ating kapwa, lagi nating iisipin na kung masakit sa kanila ang anumang gawin natin, masakit din ito kung ito ang gagawin sa atin ng ating kapwa. Tulad halimbawa ng isang uh, may asawa na Uh, ika nga sabi nga, mahilig mangaliwa, mahilig sa may asawa na, maghahanap pa. Eh, minsan nga, sabi niya sa akin, nangumpisal siya sa kanyang kaibigan pare. At uh, ipinagtapat niya na mayroon siyang number, mayroon siyang another number. Sa madaling salita, mayroon siyang kalabidyo. At ang sabi daw sa kanya, kanyang kaibigan pare, pare, kaibigan, halimbawa, pagdating mo ngayon sa bahay mo, pagdating mo sa bahay mo, madatnan mo ng asawa mo na may kasamang iba. Ano ang gagawin mo? Hindi siya nakasagot, sabi niya. Parang, napa, parang naisipan niya, abay, kung mangyari yun, di patayin ko ang dalawang yun. So sabi daw, sabi daw ni Father, ang kaibigan niya pare, yan kaibigan ang sinasabi ko sa'yo. Masama, masakit para sa iyong misis ang iyong ginagawa ngayon kung malalaman niya. Masakit ito. Kaya ganun din sa iyo kung ikaw ang nasa kanyang kalagayan at ikaw mismo ang umamin na ito ang iyong magagawa. Ito ang lagi nating tandaan. Huwag nating abusuhin ang ating kapwa, lalong-lalo na kung iisipin natin na mababa ang katayuan. Madaanan natin halimbawa, ang isang inakala nating batang kalye, basta nalaman natin tabigin, hindi na nga tayo, kahit pagsabi ng excuse me man lamang, wala. Para ba tayong hari? Maaring mangyari din sa atin ang bagay na ito. Kung hindi man sa atin, sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga kapamilya, o sino mang mahalaga para sa atin. Kaya lagi nating tandaan, lagi nating pag-aralan ang golden rule. Do to others what you want others do to you. Do not do to others what you do not want others do to you. Napakasimple nga, napakasimple nga aral, ngunit napakaganda ng uh, kahinatnan. Ika nga, kung magiging ganito ang uh, isip ng bawat sa isa sa atin, eh wala sanang sigalot sa mundo, walang away, walang anumang uh, masamang pangyayari. Ngunit tayo, eh, ang nais lamang natin, nagawan tayo ng mabuti ng kapwa. Hindi tayo marunong gumawa ng mabuti. Ngunit nais natin laging mabuti ang gawin sa atin. Lagi nating tandaan ang bagay na ito. Ang masama, para sa atin, masama din para sa ating kapwa. Ang masama sa ating kapwa, masama rin para sa atin. Pagkagawan tayo ng masama, nais natin gumanti. Pagkagawan tayo ng hindi maganda, gaganti tayo. Magagalit tayo, mag-iinit tayo. Kaya baligtarin natin ang pangyayari. Lagi tayong gagawa ng kabutihan. At tiyak na kabutihan din ang gagawin sa atin. Kaya marami naman kasi sa atin ang matutong tumulong kung may pangangailangan tayo. Tulungan ko ito dahil mayaman ito, may kaya ito, magbabayad din natin ito. Pero kung makikita tayo ng mga pulubi, makakakita tayo ng mga taong talagang nangangailangan, mandidiri pa tayo. Minsan nga, may isang pulubing hingi sa atin, hindi na nga tayo magbibigay, mumurahin pa natin yung pulubi, pagsabihan pa natin yung pulubi. Kung hindi tayo, hindi natin kaya ang tumulong, baliwala natin ang humingi ng tulong. Huwag nating iinsultuhin, huwag nating saktan ang kanilang damdamin. Ano man ang masama, iwa-, iwasan natin gawin sa kapwa. Sapagkat pag makita ito ng ating kapwa, na mabuti ang ating ginagawa, kabutihan din ang kanilang gagawin sa atin. Kaya magulo ang mundo. Kaya hindi lang mismo ang mundo, kahit dito mismo sa ating lipunan. Sa mababang antas ng ating gobyerno, sa mataas na antas ng gobyerno, nandyan yung uh, gawang masama, ang pagnanakaw, ang panarambong. Sapagkat hindi nila iniisip na darating at darating ang araw na pagbabayaran nila ang kanilang masamang ginagawa. Naiinggit tayo sa mga gumagawa ng masama na umaangat ang buhay, na umaasinso, na nagiging sikat sa lipunan. Ang hindi natin naiisip, ang karma, ang uh, balik ganti, uh, yung uh, love begets love, amor con amor se paga. Ang kasamaan, balikan ang kasamaan. Ang kabutihan, balikan ang kabutihan, gantihan ang kabutihan. Ito ang lagi natin iisipin. Itatanim natin sa bawat isip natin at tiyak na magiging mapayapa at magkakaisa, may isang diwa ang lahat ng nasa lipunan.